Unified 911 Emergency Hotline sisimulang ipatupad sa darating na Hulyo. Isisigaw ni Clarissa de Guzman.
Gagawin na umanong centralized o iisa ang gagamiting emergency hotline number sa buong Pilipinas para hindi malito ang publiko at maging mabilis ang pagresponde ng mga otoridad sa anumang insidente. Ito ang inanunsyo ni DILG Secretary Jonvic Remulla alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng isa na lamang na emergency hotline bukod sa pinaigting na police visibility.
Ang nangyayari kasi in the last few years, tuwing magre-report ang PNP ng kanilang crime statistics, sinasabi nila na they are doing a good job. Pinapakita nila crime index going down, crime volume going down, crime solution going down, solving efficiency going down. Pero ang sinasabi ng tao ay we do not feel safe. Ang gusto ng ating Pangulo ay may koneksyon ng trabaho at statistics ng pulis sa pakiramdam ng tao.
Sa ngayon kasi ay mayroong iba-ibang emergency hotline sa bawat lugar. Kaya sa pamamagitan nitong UNIFIED 911 response system, inaasahan na magkakaroon ng mas epektibong pagtugon sa mga insidente at mapatataas ang antas ng kaligtasan ng publiko. Magsisimula umano ang unang bahagi ng pagpapatupad nito sa buwan ng Hulyo sa Ilocos Region, NCR, Central Visayas at BARMM bago ito palawakin sa iba pang rehiyon kada buwan. May kakayahan umano itong gumamit ng geolocation, live streaming at integrasyon ng pulisya, bumbero at paramedic, at ang mga emergency responder ay magkakaroon ng body-worn camera, radyo at medical support. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Bukod po sa pinaigting na police visibility, nais si Pangulong Marcos na magkaroon ng isa na lamang na emergency hotline para sa mas mabilis na responde ng mga otoridad. Sa ngayon, mayroong iba-ibang emergency hotline sa bawat lugar. Merong 119, 911 at 999. Kaya sa pamamagitan nitong UNIFIED 911 response system, inaasahan na magkakaroon ng mas epektibong pagtugon sa mga insidente at mapataas ang antas ng kaligtasan ng publiko.